Ayun po, tayo po harvest ngayon ng singkang. Singkang ang tawag dyan, ano? Matagal lang tayo, hindi kilala, no? Maramihan po, aray. Ilang plat pa ba ang bibirahin?
May
Ah, dalawa pa. Kakasya naman, Kuya Ruel, doon sa iyong kuta. Kaya? Ay, pala ay. 200 po ba? Yan.
Pare.
Ha? Ay, pala. Ay, kukuhanin mo na lahat. Basta lahat ng maaari.
Lahat mare.
Yan. Ah, ganin nyo, ano?
Yeah.
Kabila. Aray, good sa iyo. Aray. Ay, ang pinakamaliit sa iyo na. Ang pinakamaliit na kukuhain na rin. Aray. Ba't iba ang mamumusa ay? Aray, reject. Ito pa. Ito sa kaya ibang pumuhos. Ganun rin. Nasa pa daw ay. Ay, may sama-sama tatlo, hindi. Sama-sama kayong lumusok. Yung ba nyo, naubos na yung tanim ninyong ano, ganito.
Sinira.
Nasira yung misang aakatin ninyo sana.
Puputi na nga, nasira na.
Ah, wala Diyos, sayang ano. Anong dumali, oh.
Sabi ko, dahil maninira sa amin eh.
Kaya nga hindi ko pa pinamumotor rin pala yan. Ay, talaga lilipat dito yan. Sabi na magmumotor-mumotorin ko na, sabi ako po hindi dalian. Wala, yan yung maninira na yung na ano ay. Papaubos ko muna ito.
Paubos mo muna pati are.
Oo, mas sisira pa yan. Gusto palang pumuhos, ano. Diretso na nga pa. Ito ba, partner? Reject. Sasabihin mo at Pampalengke lang ba yung ganito? Pang biyahir din ano? Sinano tayo ayaw, ayaw pang SM, ayaw nung maliliit, gusto yung pagkalalaki. Mahirap sa inyo ay mauod, gawa ng magkakatabi, hindi mag-i-spray ang iba. Patigasan na no? <laughs> Ng ulo.
Ay, nakakabayawang ah.
Bakit? Hindi na sanay. <laughs>
Ito pakiramdam ko.
Ay, wala. Inom ng gamot.
Ano?
Ano ba? Pwede na rin ano? Ito naman talagang nabuhay sa dilig ay.
Ayan o.
Oo, dilig na dilig ito. Dahil ko naubos itong gas. Hindi ngayon ay pagkadami ng tumatanim siguro ano. Kagulong-kagulo na magtatanim at ang ganda ng panahon na.
Ilang araw ulan na ulan na.
Oo nga. Ay kung umauhod naman ano.
Ano nga ito ah. Buraw.
Ako ang pumungos dyan ako, Jisa. Dinala ko sa palengke, inihalo ko dun. Diyan, nasa likuran.
Sanay kayo sa ganyan na yan.
Nakatrabaho namin eh.
Hindi sanay sa ganyang pungos.
Ito ang trabaho namin eh.
Sibuyas sa inyo, makapal kaya kayo sibuyas.
Eh?
Wala. Masira.
Marami na nag-aakat na yun.
Ano, Duterte?
Duterte sa kang pabuto.
Ay, gaano kalalaki pabuto nila?
Hindi ko lang alam. Kami nag-aakat sa kamay ko.
Pupunuin natin yung ating taniman. Pwede rin, may naka-prepare na.
Oo. Para ito, spray-spray na lang, tapos lagyan natin ng pataba.
Ay, di doon magagawa ng bagong pag-aakat. Abay, ito ba may makukuha ng parang pang-akat? O kahit di na ito galawin.
Dito na lang palalakihin.
Hindi na, buruan nyo na lang.
Oo, abunuan na lang.
Ay, ikaw, <laughs> dali. Pwede.
Para sumabay pa rin sa ano.
Karamihan na ho.
Oo.
Pwede. Ay, bibili na ako mamaya. Dalawang lata.
Hindi ka na para klase ko mamaya.
Oo. Pwede.
Dahil nakarekreasyon na yun eh. Yun din ang iniisip ko kagabi.
Ay, maganda talaga ho doon. Ibang bumigay doon ng lupa.
Oo. Kung sa maghahanap pa tayo ng ano.
Oo. Ay, ito yung, okay lang naman itong narito na.
Oo. Tapos pagkapungos nito, oo.
Linis naman. Pwede.
Tama-tama, maakatan na lahat yan, hindi naman.
Ay, oo.
Bago mag-abay eh. Laki ng pang-akat.
May dire-diretso.
Na ano nga ito, napansin pa nga ito sa init eh.
Bansot, ano, kaya naman dilig ang nadali din yan.
Sa init.
Mantak nga kinakakapagdilig ay kung uhod naman ang kalaban, ano.
Yun lang.
At bibili na ako mamaya, binili ko pa man di pipino. Lalagay sa kamatisan.
Para,
<laughs>
ano ang presyo. Eh sila, mamumula na naman sila.
Oh, ay basta dire-diretso.
Ay sila, yung kasabay nito, sa kapatid ko ngayon pala mag-aakat eh.
Ah.
Oh, hindi una na naman tayo.
Sabagay.
No, eh, mamumula sila pagka-akat na naman nila.
Sing, aba, musi, malalaki oh.
Ito malalaki pa.
Pero ito, dadalhin ito ba rin?
Oh. Kaya yan.
Yan, pwede na yun.
Kaya kakuha nila lahat ng ari.
Legis, tayo sisilid muna.
Ang hayot ako.